Hello, magandang buhay mga ka-idol. Meron naman tayong naimbento mga ka-idol. Mini fan mga ka-idol. Ayan. Actually mga ka-idol, kung naalala nyo, itong ilisi na to, ilisi ito ng nabili kong drone sa online. Yan. E kaso, two minutes lang yung tinatagal niya sa taas. Ang masaklap pa doon, eh, nag-overheat pa. So, nasira siya mga ka-idol, no? Isang linggo lang lipad-lipad yung one three ko. Yan. Eh ngayon may naisip ako. Kasi may mga ano na ako, pinaglumaang mga battery. Yan, hindi ko tinapon. Kasi kahit papano, may pakinabang naman pala siya dyan. Pupwede pala siya dyan, no? Kaya ginawa ko siya ng mini fan mga ka-idol. Decharge din yan mga ka-idol. Ito yung ano niya sa pag-charge. Ito yung switch niya. Yan. Pwede din, unang pindot mabilis, malakas. Pangalawa, mahina. Ayan. Diba? So, bakit pa ako bibili ng mini electric fan kung kaya ko naman gumawa? Yan, di ba? Yan. Yan. Kung gusto mong hinaan, yan, mahina lang. Yan, di ba? Yan, lakas. Unang ano mo, malakas agad. Ayan. So, decharge din to mga ka-idol. Pag nalobat din to, charge mo siya. Ayan. Ito yung, ay ko. Ito yung charger niya. Tamaan tayo ng ilisi mga ka-idol. Masakit. Kasi malakas. Malakas yung ano niya. Ayan. Ayan. Isasaksak natin. Ayan. Nagpula na siya mga ka-idol. Pag ganong green, ibig sabihin hindi siya nagcha-charge. Pag pumula yan, nagcha-charge na siya. Ayan.
Ayan, naka-charge yan. So, hinaan natin. Yan. Mahina lang. Tamang-tama lang yung ano niya, yung hangin niya. Tapos ito papatayin. Ayan. So, habang naka-charge, ayan. Ah, habang naka-charge, habang naka, ano siya dito, nakapatay, charge muna. Ayan. Hindi ba?